Oh.
Yung pinakatabi, ah, ano yan, kung sa bagay yung mga tumitirik ng mga sasakyan. Ah, debe kung tawagin nila.
Ah, nag, nag, nagkakarate si kuya sa kalsada.
Ars.
Pinapraktisan niya na yung karate.
<laughs> Kita mo yun? What a delikado yun ah. Shout out. Shout out sa'yo. <laughs>
At eh, mahaba na yung biyahe namin. Mahaba na yung biyahe namin. Baka kung pagdugtong-dugtongin yung mga intersection na pinaglilikuan,
Umabot ako ng Cubao.
Ilang ko ba?
hindi lang, baka nakarating na kami ng Bicol.
Ah, layo nun ah. Kayong ganyan.
Ah, Quezon lang pala, Quezon. Kasi tatlong, hindi lang tatlong oras eh.
Marilaque lang yung Marilaque.
Uh, ang tatlong oras Quezon eh. Nasa Real Quezon na dapat kami nun.
So for today's videos guys, okay na, pwede na?
Uh, pwede na, kayang-kaya yan. Pwede na siyang pangawalan.
Master, ah. Kaya na, oh, tingnan mo naman oh.
Kaya naman te, dandan yung pit. Click. Ah.
Kala nyo ha. Oh, di ba?
Yan ang pangalan mo, yung hindi ka nahihinto.
Apps na yan.
Tingnan mo, ito wala naman yan oh. Ayan oh, oh, oh. Hindi ka dyan makakaramdam kahit ko. Diba, kunti lang siya. Doon talaga, mataas talaga yan dyan. Ito pa, mataas din to. Credit nyo na, oh. Shoutout sa may-ari ng sasakyan. Laki na ng utang ko dito. Babawi tayo, babawi. Hmm. Oh, di ba? Pwede, pwede na.
Pwede na, pwede na talaga.
Ano nga? Kasi karon.
Ayun yung broken line. No? Tingnan mo yan, putol-putol yung kulay.
Oh.
Ayun yung broken line. Tapos ito, sulit dyan. Bawal ka dyan magkain ng sa kabila, mag-overtake ka.
Linya. Oo.
Dapat dito ka sa kabila.
Babanggain ka talaga dyan.
Oh. Pamangkin ko, oh.
Shout out sa mga driver dyan!
Yan. Ah. Dalawa ang trainer ng kapatid ko.
Posibleng di matuto eh.
Bali sa lahat kami magkakapatid mga kalako. Kuya namin ang unang nagiging driver. Pangalawa ako.
Panghuli talaga yung bunso.
Pangatlo si Bunso. Panghuli ang Bunso na matuto.
Oh, tangina.
Mm.
Wah. Nagagalit si Kuya siguro. Kanino yan, oh?
Namili siguro. Igilid mo lang na igilid. Diba?
Kasi parada muna kami. Na kami.
Bye. Shukran.
Bye.